Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of
Ito ang pato. Tatlong pato ang lulutuin. Ang luto dito? Adobo? Pando?
Dito na.
Ha? Yan, oh.
Mamadali ang ano. Brotherhood. Ha? Oh, sige.
Tanggal ng balahibo. Adobo sa gata. Lulutuin ito mamaya. Adobo sa gata na pato.
Hindi pa nag-ahit sa kilikili.
<laughs> Yan.
Sige. Take your time.
Iniiwan ng pato.
Mahiwagang pato.
Yan. Pampulutan mamaya.
Sige. Parte mo yata yan eh. Tayo.
Tatlong piraso na pato. Gigisa na, sama-sama na lahat. Yan. Ayan ang adobong itik. Ay, pato pala. Ang adobong pato. Adobo sa gata na pato, yan. Malapit nang maluto. Sarap niyan. Yan. Tinakpan muna siya para lumambot. Yan ang adobo sa gata na pato. Yan, ilalagay na ang gata. Yan, gata.
Ay, yan na, oy.
Kaya mo yan.
Hindi na yan, ano, hindi na yan tatakpan hanggang sa maluto. Ayan. Ayan, oh. Kumukulo na. Nailagay na ang gata. Ayan. Ayan ang atay.
Dumikit pa.
Halo na, isama na rin ang atay. Ayan.
Kunti lang
Sarap na yan. Pagka na higa na, medyo tuyo-tuyo na, yan, pwede nang haluin yan. Ayan. Masarap na sarap to. Oh. Kumukulo. Sarap. Amoy pa lang, sarap na. Ayan, malapit lang maluto ang ating adobong pato. Adobo sa gata. Ayan. Mausok lang. Oh. Nilipat namin kasi umulan. Lakas ng ulan. Nilipat namin dito sa isang lutuan. Ayan. Sarap niyan. Ayan. Pag medyo naiga na, medyo kumunti na ang sabaw, yan, luto na siya. Ayan. Sarap. Yummy yummy yan. Adobong pato sa gata. Ayan. Pa-ano na lang yan. Paiigahin na lang. Ayan. Konti ng sabaw, yun. Luto na yan. Ayan, oh. Mukhang masarap na. Mga friends, tingnan natin kung luto na. Ayan. Medyo konti na ang tubig. Tikman natin kung ano na, masarap na. Tikman ko kung masarap na to.
Ah, may sili kaya. Nasa na yung sili dyan, Tima? Sili labuyo. Diyan.
Ayos na. Sarap. Ayan mga friends, oh. Ito ang adobong pato. Adobong pato sa gata. Ayan, oh. Bali, ano to mga friends, apat.
Ano yan, boy? Maanghang yan.
Ay, tatlo. Tatlong ano to. Tatlong pirasong pato. Ayan. Ito lahat yun. Tatlong pirasong pato. Sarap na. Ayan, oh. Konti na lang ang sabaw niya. Ayan.
Sarap ng adobong pato. Adobong pato sa gata. Ayan. Meron din nilagyan siya ng ano, tanglad. Para ito yung tanglad, oh. Ayan. Nilagyan siya ng tanglad para sumarap. Ayan. Pwede na to. Ayan. O, lalagyan pa ng sili.
Wala. Wala tayong siling ano eh.
Ayan. Siling labuyo. Ayan. Para ano. Ayan. Yan ang adobong pato. Sarap. Ayan. Nilagyan ng siling labuyo. Ayan ang sarap. Yummy, yummy to. Tamang-tamang pangpulutan. <laughs> Oo, tama lang yung kulay niya.
Tama lang yung kulay.
Sarap niyan. Ayan mga friends. Ang adobong pato. Maraming maraming salamat sa mga friends ko sa YouTube, sa mga subscriber, maraming salamat. Sa mga silent viewer, maraming salamat. Sa aking mga members, maraming salamat. Sa aking may bahay na vlogger din, si Marcos May Moreno, maraming salamat sa support. Yung mga hindi pa nakakapag-subscribe, please like, share, and subscribe. Click nyo na rin yung notification bell at select nyo yung bell all. Ayan. Maraming salamat. Bye-bye. God bless us all.
Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and